Hello po mga kasari, kumusta po? So, ito na naman tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi sa inyo ang mga mabintang items nung Pasko, no? Halos maubos yung mga <laughs> paninda natin at ito nga, konti na lang ang natira, kaya ibabahagi ko lang sa inyo kung ano-ano ang mga ito. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo para malaman nyo kung ano-ano ang mga ito kasi nga may dinagdagan din tayong items na mabenta ngayong bagong taon. Kaya ito, busy-busyhan na naman tayo sa pagre-ready ng mga stocks ngayong mabenta para lumakas yung ating sales. Kaya naman guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, keep on watching! So, ito na nga guys, dumating na si partner at nagpabili nga tayo. Alam na natin kung ano yung mga mabibintang items ngayong bagong taon na naman. Magre-ready na naman tayo, no? Kaya guys, ngayon lang tayo nakapag-upload kasi nga <laughs> minsan mamadalian na, di na ako nakapag-video. Pero ngayon, kailangan natin magsipag para update na rin kay Lolo Whitey. So, ito nga yung mga pinabili natin. At ito nga mga alak guys, dumating kanina, hindi na natin na video kasi mamadalian, no? Kaya ito, <laughs> papakita ko na lang sa inyo, ito talaga ang mabibintang items ngayong bagong taon, lalo na itong itlog. So ayan, may magpa-gcash lang si Soki. At ito nga guys, sinaantay ko na yung ating mga order sa Rebisco at Puregold kasi nga yung ating tindahan, ito nga ang itsura, no? Pagkatapos ng Pasko, talagang mabinta, parang kalagkalbo na yung ating <laughs> mga paninda, no? So ito na nga lang ang mga natira, halos maubos. Kaya naman ito, ginawa na lang natin ng paraan. Itong Skyflakes, nilagay ko din dito sa taas para mayroong magkalaman lang kasi nga inaantay ko pa yung mga in-order ko kasi nag-order kaagad tayo para mapalitan dyan. At dito nga sa mga nakasabit, ayan, dalawa na lang kasi talagang mabibinta kasi mga bata ay mapipera. Yung mga chocolate, dowe, mapon, talagang mabinta yun guys. Kaya ito, inaantay ko pa si Puregold, yung ating mga in-order para mapunuan natin yan, no? So, dito naman tayo sa mga dilata guys. Ayan na nga lang din ang natira. Kaya naman, ayan, nagdagdag tayo ng mga mabinta dito sa ating tindahan. So, ayan, yung condense natin, marami pa at iba. So, ito nga, mga <laughs> sardinas talagang mabinta, no? Kahit Pasko may bumibili. At ito nga guys, cup noodles talagang mabinta to dito sa ating tindahan. Kaya naman, masaya tayo. Thank you Lord. At ito na nga lang ang natira. At ang mga yosi din, mabinta rin. At itong mga iba nating mga paninda ay mayroon pa naman. At ang mga kape, kasi nga dinagdagan natin kasi marami nagpapatimpla kahit sa gabi guys, may nagpapatimpla pa rin. Kasi nga ngayon, late tayo nagsasara kaya Ayan, para lang sa ating mga customer kasi yung iba nating mga customer nagre-request na yun nga, late tayo magsara nga sila ay magdamag sa trabaho para may mabilhan sila. Kaya hanggat kaya ng mata natin, no? Ngayon lang naman, bawi tayo. Kaya minsan hanggang madaling araw tayo bantay dito sa ating tindahan kasi nga mayroon naman akong kapalitan kasi walang pasok si partner. So ito nga guys, i-display ko lang itong itlog kasi nga alam naman natin mabenta to. <laughs> Kaya ayan, i-ready natin, no? So ito nga guys, bilisan ko lang dito mag-ayos, baka maabutan ako ng mga iba pang nating mga magsidatingan ng mga in-order. Speaking of, nandiyan na nga guys. <laughs> Naabutan tayo at hindi ko pa nga naayos yung itlog. Pero ito, masaya ako kasi nga ito nga ang inaantay natin para mapunuan natin dito ang ating mga paninda dito sa harapan ng ating tindahan para maganda tingnan. So, ito nga guys, yung itlog, ipapakita ko lang, large ang size nito. So, malaki. Kaya ayan, ito yung binili ni partner. Hindi ko pa nga naligpit kasi biglang dumating si Rebisco. So, ito nga yung ating mga in-order. Ang saya kasi mapupunuan na natin dyan kasi nga ang pangit tingnan pag kalbo. So ito nga guys, halos mga biskwit yung mga in-order natin sa Rebisco. Ito nga mga Fudgee Bar, talagang mabenta kaya ayan, nag-order tayo ng iba't ibang flavor para ilalagay natin dito sa ating harapan, sa ating tindahan para makita ng mga bata kasi alam naman natin mga bata ngayon mapipira, kaya ayan, ito yung mga mabenta sa atin. At ito nga yung Rebisco Pastillas, bagong balot guys, ayan, bagong lagayan. Ayan, ito yung mga mabibintang mga biskwit dito sa ating tindahan. Kaya naman masaya tayo pag magsidatingan na yung ating mga order. Kaya naman ito, ayusin lang natin. At ligpitin ko lang ito guys para maganda tingnan dito sa ating tindahan. At nandito nga kami sa palengke guys kasi nga hindi dumating si Puregold. Kaya bumili muna ako ng mabinta dito ng mga paninda dito sa ating tindahan habang hinahanda nga yung ating binili doon sa binibilhan kong grocery. So bumili muna tayo ng burger para merienda namin guys. Ito nga para yan, magkalakas tayo bago tayo <laughs> mag-display at mag-assist sa ating mga customer. At ito nga yung mga pinamili natin. Kaya ito, uwi na kaagad kami kasi nga mamadalian, baka biglang dumating yung ating order from Puregold. So ito nga, pagkadating ko nga <laughs> dito guys sa bahay, so nandito na nga yung ating mga in-order at nireceive nga ng aking anak kasi nga siya muna ang bantay dito sa aming tindahan kasi nga may binili lang kami saglit. Kaya maganda talaga pag mayroon tayong anak na marunong na magbantay. Kaya ito, hindi natin kailangan isara yung ating tindahan. So ayan, ito na nga yung ating mga in-order, mabibinta ngayong bagong taon. Kaya i-ready na naman natin kung ano-ano ang mga mabibinta ngayong bagong taon. So ito nga yung ating pinamili sa palengke at idadagdag natin, no? Kasi hahanap talaga tayo ng paraan. Kung minsan kasi nakalimutan natin i-order sa Puregold, so bilhin na lang natin sa ibang grocery upang sa gano'n na lumakas yung sales natin pag kumpleto yung mga paninda natin, lalo na itong mga items na mabibinta ngayong bagong taon. So ito nga guys, tulad nga nitong patis, mabinta to. Kaya naman ito, talagang ito ang sadya ko lang sa palengke, no? Kasi nga naubos <laughs> yung patis natin nung Pasko, no? Kaya ito, dahil nga nakalimutan ko i-order sa Puregold, kaya bibili na lang natin doon sa palengke. At buti na lang talaga may bantay at marunong na yung anak ko. Kaya ayan, masaya. Dahil nga walang pasok. At si partner din, walang pasok siya guys. Matagal pa yung pasok nila. Kaya ayan, may magdadrive siya. Kaya makalibre tayo ng pamasahe. So ito nga yung mga pinamili ko. At ito nga ang cotton buds, mabenta din sa atin. Kaya idadagdag natin. Kaya kung ano yung hanap ni Tomer sa ating tindahan, so idagdag natin para madagdagan yung benta natin at dadami yung ating mga paninda, no, na paunti-unti, basta alamin lang natin kung ano yung laging hanap sa atin ng customer natin at dadagdagan natin ng stocks upang sa ganun mabilis natin mapaikot ang ating puhunan. So ito nga guys, dahil nga mabenta ngayon ang tissue, no, kaya nag-order tayo ng dalawang bundle. So ayan, para <laughs> hindi kaagad tayo maubusan kasi minsan hindi tayo makakalabas. Kaya ayan, dagdagan natin kung ano yung hanap sa atin lagi ng ating mga customer. At ito nga, Joy Liquid, nagdagdag din tayo, small saka big, no, tig isang dosina. At ito din guys, cup noodles, dumating na nga dahil nga halos maubos yung mga cup noodles natin. At bumili na rin ako dun sa palengke guys, halos magkaubusan na rin sila ng ibang flavor. Kaya at buti na lang, mayroon pang stock sa Puregold. Kaya ito, nandito na. Kaya masaya na naman tayo dahil mapunuan na naman natin ang ating tindahan. Kaya mamadalian lang to guys kasi nga ito magde-display pa tayo. Kasi nga ayan, hanggang nagpupuyat kasi tayo ngayon. Kasi ngayon lang to, no? Kasi nga ito may kapalitan ako dahil walang pasok si partner. Matagal pa ang pasok nila at yung anak ko nandito din. Kaya may kapalitan tayo. Kaya ayan, pwede tayo magpuyat hanggat kaya natin, hanggat may bibili sa ating tindahan. So huwag tayong magsara hanggat kaya lang natin. Huwag din natin pilitin kung hindi natin kaya. So ito nga guys, yung mga kotkotin, masaya na naman dahil mapunuan na naman natin ang ating tindahan dahil nga mabinta to ngayon. Yung mga talagang kahit hindi Pasko or ano, talagang mabinta yung mga chichirya.
So ayan guys, mga kutkutin lang yan. So dito naman sa isang box at ito nga mga cup noodles pa rin. <laughs> Kasi nga alam na natin kung ano yung mabenta sa ating tindahan. Kaya ayan, dinagdagan na natin para hindi na agad-agad tayo pupunta sa palengke. At ito nga guys, San Mig Coffee, talagang masarap ang lasa nito. Kaya naman ito yung tinitimpla namin lagi ni partner.
Dito man.
Kasi nga gusto namin sarap ng lasa siya, hindi kasi siya matamis. At ito nga yung mga dinagdag natin ng mga biskwit na mabenta dito sa ating tindahan. Basta kung ano yung mga mabenta ngayon, so focus lang tayo, no? Ito yung mga dagdagan natin ng mga paninda para mabilis natin mapaikot yung puhunan. Kaya ito guys, at pagkatapos ko nga ito i-check ay i-display kaagad natin para maganda ulit tingnan yung ating tindahan, yung mga nagkalbo at mapalitan. At mga dilata nga yan sa ilalim guys na dinagdagan natin. At ito nga ang mga cup noodles ay idagdagdag natin doon. So ayun, bumili din ako sa palengke para lang <laughs> madisplayan sana. Akala ko hindi pa darating si Puregold. So ngayon dumating na siya. Kaya ayan, masaya na tayo pag marami na tayong stocks dito sa ating tindahan, no? So ayan, focus lang tayo kung ano yung mabenta ngayon dito sa ating sari-sari store para lumakas yung ating sales ngayong bagong taon.
Yung mga dinagdag na.
So ito nga guys, may binili din ako kanina sa Mercury at bumili din ako ng San Mig Coffee. Akala ko kasi hindi darating si Puregold. So ito, nadoble.
Ay, ito din ano.
Pero okay lang dahil yan, ginagamit naman natin. At ito nga, binili ko to nung isang araw sa palengke din guys.
Ito na
So hindi ko na nga nabidyohan kasi mamadalian lang.
ito mabili.
So ito nga guys, talagang mabenta to. Kaya ito, nag-stocks tayo ng canned pineapple.
Puro hindi ko
At ang hirap niya hanapin guys, doon ako nakahanap sa Ever. Talagang ubusan din. So ito nga guys, yung mga mabenta dito sa ating tindahan na wag na wag tayong magpapawala upang sa gano'n na lumakas ang sales natin dito sa ating tindahan.
ito nga.
Kaya ito guys yung resibo at ito nga ang total na binayaran ng aking anak kasi siya ang bantay kanina. At ito nga guys, 6,100 plus ang kanyang binayaran at iniwan ko lang sa kanya kasi nga may binili lang ako sa palengke. Kaya ito guys, magligpit na tayo at mag-display lang muna ako guys. Kaya hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you for watching.